I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano talaga kasupportive pagdating kila Donny at Belle ang kanilang mga parents. Lalong-lalo na nga itong sila Mami Maricel at Tito A na talaga namang nagpo-post pa nga sa kani-kanilang mga social media account. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Kung kanina nga ay may sinabi itong si Mami Maricel kay Ruffa G, ito namang si Tito A ay nagpost sa kanyang social media account na ayon nga sa kanya, the goal wasn't to be the best, just to do one's best by His grace, for His glory. Congrats Donny and Belle to all behind Can't Buy Me Love and to the best supporters one can ever find. Na kung saan ay talaga naman ang mga bula ang tinutukoy nga ng ating Tito A dito. Dahil grabe nga talaga sumuporta ang mga Bubblies pagdating kala Donny at Belle sa mga projects at endorsement nga nitong natatanggap ngayon. At grabe nga rin talaga ang pasasalamat nila Donny at Belle sa mga Bubblies na kung saan ay sinelebrate nga kasama itong sila Donny at Belle ang fourth year anniversary ng DonBelles. Kaya naman, maging ang parents nila ay grabe nga rin ang pasasalamat sa mga bula. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at talagang nagtre-trending na ngayon sa social media. Dahil nga sa ikaapat na linggo ng Can't Buy Me Love ay trending pa nga rin ito sa Netflix. Kaya stay tuned for more updates.